Start recording. Hello guys. Sa video na to guys, gagawa ako ng presentation paano mag-activate ng one account. So, punta tayo sa ating account. Ito guys. Punta ako sa aking main account. Ito yung accounts ko guys. Activated na siya hanggang 64. Magandang mapag-aralan natin yung ating business para alam mo yung ganda ng kitaan. Tapos makapag-decide ka to go for multiple accounts kasi ang ganda at ang bilis ng balik ng pera. So makikita nyo guys na talagang ang lahat ng account ko is 63 accounts. Okay po? Iba ang account ng number 1 kay number 2 kay number 3 kay number 4 hanggang sa 63. So nai-imagine nyo yun? Kung networker ka, kung builder ka, kung core leader ka, nagigets mo na may ibang income talaga siya indicated para sa isang account. Diba meron tayo mga power of multiple accounts, power of 15 accounts. Ito guys, nag-decide akong mag 63 accounts guys. May income ako without inviting through watching videos lang. What if hahatawin ko siyang mag-build ako ng super big empire sa ilalim ng company ni Big Bro? So, let's move on. Dahil itong video na to is ginawa ko para ipakita sa inyo paano gumawa ng account, eto na yun siya. First thing first, ang kailangan mong gawin is yung referral bonus mo. Ay, yung <laughs> referral link mo. So, yung referral link mo is kunin mo muna siya. Ako kasi, ang main account ko kasi is ang pangalan ay Cindy. Yung main account ko. So, madami akong account, di ba? Punta ka sa referral link. Punta ka sa referral link. Ayan siya. Referral link. Ito. Yun. Copy. Link to clipboard. Kasi guys, hindi ka makakagawa ng account kung nakalagin ka pa sa account mo. So, you have to move out. Log out. And then, copy mo yun sa taas. Control V. Lalabas yung referral mo. Super bilis. First name, last name, email, contact number. Dahil link ko yun, talagang hindi mo na ako matatanggal doon. Okay po? Username mo lang, password, confirm password, privacy policy, click mo continue. So, ganun lang siya kabilis guys. Tapos, lalabas na siya doon sa account ng upline. So, going back, kailangan mag-login ako ulit.
So, ipapakita ko sa inyo ang different kind of codes. Pag solo code, may solo account, ay may solo ano siya, may solo set ng code. So, beware, kung 15 account holder, wag mo siyang i-activate sa 1 account holder kasi mapupunta doon ang 15, mapupunta sa iba yung 1. So, kung 1 account siya, 1, 1.5 ang binayad niya, 1 ang code na para sa kanya. Kung yung 15 accounts, guys, 22,500 ang binigay, kanya yung 15 accounts. So, tandaan mo yung last digit na letters, PPP, okay? So, punta na tayo sa graphical binary tree. Sobrang bilis nito, guys. Sobrang ganda. Sobrang dali. Tingnan niyo. If you will compare this one sa mga company na una sa inyo na member kayo, makita niyo ang ganda ng difference kasi direkta ka na doon sa placement na po gustong mong puntahan. So, clicking. Click, click, click. So, ayan. Pag may nakita kang available, click mo lang yung available. Lalabas na yung pwede mong pag-activate ng new referral mo. So, meron akong 1, 2, 3, 4. Sunod ko nang i-activate as si Nikki. Please select code. Huwag yung PPP kasi pang 15 accounts yun. Activate. Ayan na. Diretso na siya, guys. Ganun siya kabilis. Activated na siya. Okay po. So, babalik tayo. May gusto ako sa inyong ipakita. Gusto kong i-emphasize sa video na to na meron tayong first direct, second direct, third direct, fourth direct, at fifth direct. Sa leadership natin, magkakaroon ka ng big advantage kung yung fifth direct mo is hahataw, magbi-build, or lalakas. Kahit yung fifth direct mo, kasi this percentage, yung pairing nila guys, mapupunta sa inyo. Yung first direct mo, ang 10% ng binary pairing bonus niya, makakakuha ka ng 10% doon. Sa second direct mo naman, 20% ng kalahatang pairing bonus niya. So, sa third direct mo, kalahatan ng 30% ng kalahatang pairing bonus niya, may 30% ka. Sa fourth direct naman, sa total ng pairing bonus niya, meron kang 40%. So, malaki-laki yon. Sa fifth direct mo, sa lahat ng pairing bonus niya, 50% ay sa'yo. So, pag-isipan mo, sino ang fourth direct mo, saka ang fifth direct mo, kasi hindi na ito mababago. Hindi na ito ma-change as in, as in. So, kung asawa mo, gusto mong gawing direct, fifth direct, doon ka maglagay ng spiel. Mag-build ka sa genealogy niya. Kasi, kahit magkano maging pairing bonus noon, may 50% ka. Yan ang may pinakamalakas na pairing bonus, okay?